Hagop sa CCTV footage kan Barangay Bunga, Bacacay, Albay, an pagkakabangga kan sarong motorsiklo sa sarong bystander, dangan ang pagkakabangga pa sa kasabat na tricycle, poko mas o menos alas 11:20 kan Sabadong banggi, Oktubre 7. Antes mangyari ang insidente, mahiling pa sa CCTV ang tulong lalaking naglalakaw guyod ang sarong motorsiklo. Makalihis ang pirang minuto, mahiling man ang marikas na padangadang na saro pang motorsiklo lunad ang duwang persona. Hasta sa mabangga ang saro sa tulong lalaki na nakatindog sa tinampo, rason sa pagkaka-slide kaini, asin pagkakabangga sa kasabat na tricycle. Sa kusog kan pakakabangga, nakalasik ning nagkapirang metro ang duwang sakay kan naaksidenteng motorsiklo. Sa impormasyon, dead on the spot ang driver kan motorsiklo na binistong si Ryan Balitian, 20 anyos, kan Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay. Mantang kritikal naman ang backride kaini na si Alvin Jake Balitian Alondra, 21 anyos. Irido naman ang nabangga kaini na binistong si Jose Siokson, 58 anyos, kan Barangay Kawayan, Tiwi.
Pangapodan mi po diyan, ang kapulisan po nangangapodan sa mga motorista, lalo na itong mga nakainom na kung nakainom as much as possible, dai na magdara ki motor and dapat isuot ang proper ang satuyang mga helmet tangani sakali man na magkaigwa ning aksidente sa daan, maiwasan ta ang ano man na malalang injury.
Sigon sa PNP, may mga sulot man na helmet ang mga imbuweltong persona kan mangyari ang insidente. Alagad pig-aaram pa kung ini ang nasa impluwensya ning alak kan maaksidente. Sigon naman kay Punong Barangay Chudy Bigol, bako ini ang primerong bes na may naaksidente sa saindang lugar. Sa katunayan, ini na ang ika-10 aksidente na naitala sa saindang barangay.
Iyan po ang gusto ko lang ipaabot na bako lang po sa sakuyang mga kabarangay, but so gabos to tabi na nag-aagi digdi sa sakuyang barangay. Ta talaga po ang Barangay Bonga, kung hilingon mo man baga tabi, sir, buwelo baga paghali kang Legazpi, buwelo talaga ini. Buwelo talagang maray ang ano digdi. Okay lang so hali duman sa Tabaco, ta medyo pataas ki diit. Ang medyo delikado samo, usually kadaklan na aksidente, yung hali din talaga ning ano.
Sa presente, padagos pa ang pinagigibong imbestigasyon kan otoridad sa pangyayari, mantang dai pa man nagkakaigwa ning pag-orolay ang ambos lado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.